Huwag po kayo mag-alala. Tutulungan po namin kayo hanapin ang asawa niyo. Ha? Sige. Sige.
Mayor, tulungan niyo po ako. 2 araw na pong nawawala ang asawa ko, Mayor.
Ah, gagawa pa tayo ng paraan, ha? Tayo niyo po ako doon. Oh! Anong ginagawa mo dito?
Pumunta ako agad doon malaman ko. Tinawagan ko na yung DSWD. Papunta na sila dito pero medyo matatagalan. Pinadaan ko sila dun sa Alto Road dahil sarado na yung main road.
Eh, paano ka nakarating dito?
Sumabay ako kay Congressman.
Ah, Congressman Anton Rubio.
Oh, Anton. Ikaw pala.
Tamara,
Ano ang atin?
napadaan ba dyan si Mami?
Hindi.
Tumakas kasi siya. Hindi ba siya tumawag man lang sa'yo?
Hindi. Although sumubok siya kanina. Pero wala na ngayon.
Anton?
Tuloy ka.
Anton?
Sandali. Mabuti pa, tawagan mo yung driver mo. Sabihin mo umalis muna. Mamaya na bumalik. Mahirap na matitkan.
Jerry, umalis ka muna. Tatawagan lang kita ulit.
Dati ibang tao lang sinasaktan niya. Ngayon pati ikaw. Ako na rin.
Meron pa ba tayong babalikan? Hindi ba nalublob na rin pati tayo?
Kung titigil na natin ngayon mismo, baka may mabawi pa tayo sa dignidad natin.
Ang Tito Mario mo ang nakakaalam ng lahat. Siya ang nagsabi sa tatay ni Joseph. Lahat. At alam niya kaya napahamak ang tatay ni Joseph ay dahil din dito.
Mayor, paubos na yung mga dilata at bigas.
Eh, ang sabi sa akin, i-airlift na yung ilang kahon, ah. Malapit na dumating yun.
Eh, mukhang dito ililipat yung mga evacuee sa bayan ng Liwag.
Sige, punta ka sa munisipyo, pakifollow up na lang, ha?
Sige po.
Salamat.
Nasaan siya? Mas mabuti pa siguro kung magkita tayo sa bahay ni Mayor. Secured siya doon. Okay, sige na, Alba. Si Congressman Anton. May sasabihin daw siya sa'yo.
Pakikiusap na naman yung tatay niya, no?
Hindi.